Tips sa pangangalaga ng buhok. Kumain ng mga pagkaing makatutulong upang maging malusog ang buhok. Iwasan ang laging pagtatali ng mahigpit sa buhok maliban na lamang kung hinihingi ng pagkakataon. Pumili ng angkop na panali o pang-ipit sa iyong buhok. Iwasan din ang paggamit ng kung ano-anong produkto sa buhok. Pumili lamang ng angkop o hiyang sa iyo. Pagpahingahin ang buhok bago sumubok ng ibang produkto. May mga hiyang din sa iba na maaaring hindi hiyang sa iyo. Alamin din mabuti ang paraan ng pag-a-apply nito at ang contents o ingredients na nilalaman nito. Iwasan ang madalas na pagpunta sa parlor. Sikaping mapaganda ang buhok sa natural na paraan. Kung bibisita naman sa mga parlor o salon, maging matapat sa hairdresser o technician sa kung ano na ang mga prosesong pinagdaanan ng iyong buhok at kung ano-anong products na ang ginamit mo dito. Sa ganitong paraan, mapipili nila ang angkop na gawin at ilagay sa iyong buhok. Sundin din ang kanilang bilin ukol sa post-care. Iwasan din ang labis na pagbibilad sa matinding sikat ng araw upang hindi mag-dry ang buhok. May mga serum at hair creams na din na may U V protection pero piliin ang angkop sa iyong hair type. Kapag naliligo sa dagat o sa pool na may chlorine ang tubig, ugaliing magbanlaw ng buhok gamit ang malinis na tubig tuwing aahon. Maaari kasing masira ng salt water o chlorine ang iyong buhok lalo na kung katatapos mo lang sa isang hair process gaya ng rebonding at dyeing. Huwag masyadong i-shampoo ang mid-hair hanggang hair tips. Mag-focus sa malapit sa anit. Mag-shampoo ng dalawang beses kapag masyadong narumihan o pinawisan ang anit at buhok dulot ng mahabang biyahe, paglalaro o pagtatrabaho ng mabigat. Mag-apply ng conditioner mula sa mid-hair o sa may tapat ng tainga pababa. May natural oil naman na lalabas mula sa anit. Iwasan ang pagsuklay sa basa pang buhok. Gamitin muna ang iyong kamay upang maayos ito. Kung hindi maiiwasan, gumamit muna ng wide tooth comb o yung madalang ang ngipin o bristles bago gumamit ng fine tooth comb o brush. Madali kasing maputol ang basang buhok. Mahalaga rin na maganda ang kalidad ng suklay o brush na gagamitin. Huwag sobrang tigas o matulis ang bristles. Depende din kung manipis o makapal at kung maiksi o mahaba ang buhok mo. May suklay ding angkop para sa kulot na buhok. Iwasan ang paggamit ng straightener o curler na dekuryente dahil ito ay nakakadamage sa buhok. Gamitin lamang ito kung talagang hinihingi ng pagkakataon at lagyan muna ng protectant bago plantsahin o kulutin.
Kung kinakailangang i-style ang buhok, ayusin at linisin ito agad pagkatapos. Huwag hayaang magtagal sa buhok ang mga produktong ginamit sa pag-style nito. Maaaring gumamit ng virgin coconut oil sa pag-alis nito. Mainam din yung natural coconut oil. Kung nasa bahay lamang naman, mas makabubuting walang ilalagay na produkto sa buhok. Hayaan lamang din na nakalugay ito. Ilugay ang buhok habang natutulog at huwag itong dadaganan. Iayos ito sa parteng itaas ng unan. Kapag may naging kakaibang kondisyon ang buhok, namula, natuyo o nagputol-putol, sumangguni sa nakakaalam ukol dito.